Uh, <clears throat> magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod, Freddy sa Facebook, uh, slash Freddy sa Facebook at uh, YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please, I, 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 I appeal to you to just press the red button below and you are already connected and subscribe to my channel, and I really appreciate and thank you for that, okay? And if you could make some comment in whether in English, English or in Filipino, I really appreciate it too, okay? And give me a big likes, guys. Don't forget to give me a big likes. And if you could share this video, I really appreciate too, okay? So your friends, benefactors, uh, in within your community, uh, or in your nearest barangay, okay? And also, and also to some student, uh, especially those are law student, okay? Uh, because this is a really a controversial uh, regarding <clears throat> the recent, uh, the recent uh, uh, prayer rally, prayer rally that held in uh, Davao City. Ito ay ay pagpapatunay na hindi sinunod ang prayer rally ng Jesus is Lord. Ah, sabi ng Jesus is Lord ni Senator uh, Joel Villanueva, it will be a prayer rally. Meron pa kayong kandila eh. Tapos, doon sa harapan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ah, may kandilang ganyan, tapos ay ano ginagawa? Nagmumura. Ha? May kandila kayo, tapos magmumura ang, ang, ang inilalagay nyo ng kandila. Ano yan? Poon? Oh. Yan ang sinasabi ko, di ba? Pinupuon nyo ang mga nagmumura. Ang tawag doon sa mga nagmumura ay, we call it swear words. Bakit ba ang mga tao ay nagmumura madalas? Isa na ho sa nagmumura ay ang uh, yumaong, uh, yumao daw ah, na si yung uh, uh, nagtatag ng dating daan, si uh, Ernie, Ernie ba yun? Ha? Uh, yun dating daan. Sino ba ang ano ng dating daan? Ang dahilan, hindi ko kasi matandaan kasi Eli Soriano. Yan, Eli Soriano. Palamura yan. Ah, mura dito, murat kaliwa't kanan. Ang sabi daw sa Biblia ay hindi masama ang magmura.
Yan ay, tsaka yan hindi nakatapos ng high school. Drop out si Eli Soriano. Kaya ay kayo na, na, na tagasunod ni Eli Soriano na uh, we call it ang dating daan o uh, what do you call it, M C G I, ay mag-isip-isip kayo. Uh, mag-isip-isip kayo. At tingnan nyo ang mga miyembro kung papaano nasisira ang kanilang pamilya. Okay? Ngayon, bakit ba nagmumura katulad ni Eli Soriano palamura at kung si Digong Duterte? Lack of value formation in early education. Yan. Kaya ang kailangan ng education ay kailangan baguhin at pagigihin upang ang mga kabataan natin ay hindi maging palamura na nakakasama ito sa kanila. Uh, involved ito ang good manners and right conduct. Ayan. Ngayon, paparinig ko sa inyo kung bakit uh, hindi maganda. Ay Alexa, paparinig ko sa inyo ang, ang uh, speech ni Digong Duterte, Pangulong Dong, Gong Duterte, na walang ginawa kundi magmura. Ito na, ha? Hindi ko tatapusin. Bago, ano lang, may, maikli lang.
Hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh.
Hmm.
It is your responsibilities sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor
Yan na ang simula ng kanyang uh, speech sa Davao. Alam nyo, siya, si Digong Duterte ay eighty years old na. Ha? Kung, kumbaga sa Bisaya, we call it gurang. Gurang na. Okay? Dahil gurang na, hindi na siya makapag-isip ng mga gusto. At nagte-take siya ng ano? Ang tinitake niya ay uh, fentanyl. Ano ba yung fentanyl? Okay? Ito ay itong fentanyl, ah, we call it fentanyl. Ay ito ay drugs, no? Drugs na nagpo-produce ng extreme happiness kung ikaw ay nakaku, naka, nakainom o nakatake. Ito ay nagkakaroon ng temporary sedation, resulta ng temporary sedation. At the same time, confusion. Confusion. Itong fentanyl ay ay substance, control, under control substance na we call it opioid. Opioid, okay? At, at ito ay sinasamahan o hinahaluan ng cocaine ah, or heroin.
Sino ngayon ang adik? Kasi addictive ito eh, tong, tong ano eh, fental, fentanyl. Ito ay ginagamit as a pain reliever, much more better than morphine. Hmm. Bakit niya ginagamit ito? Dahil na-aksidente daw siya sa motorsiklo. Ah? At ang kadal, ang, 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 ang resulta o side effect nitong fentanyl ay makikita mo yung kanyang uh, uncontrollable leg movements, galaw ng galaw ang kanyang ang kanyang movement sa mga paa. At yung, di ba nakaganyan siya? Yan, swelling of the face. Swelling of the face. Medyo namamaga ang kanyang muka. Yan ang side effect ng fentanyl. Kaya pag gumaganyan siya, nakainom yan. Naka-take ng, ng uh, fentanyl. Okay? We call it fentanyl. At siya ay addicted na. It looked like addicted na. Kaya kailangan niyang makita ang kanyang doktor. O, kailangan baguhin yan. At hindi kayo dapat maniniwala dahil siya ay under sedation. Hindi niya alam kung ano ang sinasabi niya. Nakikita niyo pag siya nagtatalumpati, walang direksyon. Paiba-iba ng topic. Hindi siya organized kung magsalita siya o magbigay, deliver ng speech. Makita niyo, pabago-bago. Minsan nag-umpisa siya rito, pupunta sa kabila. Babalik na naman, pupunta na naman sa kabila. Walang, walang organize, hindi organize. Kaya dapat kayong, ba, sino ba dapat maniwala dyan? Siya ay eighty years old na at inamin niya dito. Ha? Sa prayer rally. Dito ay minura niya si Presidente Bongbong Marcos Junior Minura, ininsulto, talaga yung mga nanonood ay hindi makapaniwala na ganito ang mangyayari. Kaya isipin mo, eighty years old, binabayaan mo. At kahit siya tumakbo, iboboto niyo ba siya? Si, si Senator Enrile nga, hindi niyo pinayagan eh. Pero mas matino pa si Senator Enrile kaysa dito, kay Digong Duterte. Kasi alerto si Senator Enrile. At katunayan, ginawa pa siya as legal counsel ng Pangulong Bongbong Marcos Junior Okay? Nakikita niyo ba? At anong sasabihin niya? Corruption? Sino ba ang corrupt? Ha? Asan yung mga uh, na uh, trillion pesos na inutang niya bago siya umalis? Dapat imbestigahan niya ng C O A.
Ha? Ayan. Yan ay ang kanyang mga pananalita ay hindi na masyadong malinaw, wala na siya sa sariling pag-iisip at hindi na dapat paniwalaan. Okay? Kaya pina, kayo ay pinagpapaliwanag ko anong aba ang nangyayari dyan sa Pilipinas. Bakit kayo nakukuha? Sapat ba ang inyong pinag-aralan at hindi nyo ginagamit ang, ang inyong pinag-aralan upang magbigay ng wastong uh, evaluation, upang magbigay ng uh, analysis sa isang, sa isang katulad nito? Hindi kayo marunong mag-ana- mag-analyze. Hindi ka rin kayo matutong mag-evaluate. Ha? Ito ba ay karapat-dapat? Yung kanyang six years, kaya nga siya sa edad na eighty ay baka makulong pa siya sa Hague, Netherlands. Because of the what he did to the country. thirty thousand people, innocent people were killed without due process. At kanyang pinagmamalaki na siya raw ay abogado. Ah, hindi porket ikaw nakatapos ng abogado ay magaling ka na. No? Hindi lahat ng abogado ay successful. Kung ikaw talagang magaling, ang, ang pag-aaral mo ay really a continuous one. Hindi porket ikaw nakatapos, nakapasa na ng bar exam, that is more than enough. No, it's not. It is a continuous process that you have to learn because the technology is not stopping. Huh? You have to go, you have to go par with the technology that we have right now in order for you, for you people to grow and not stay where you are. ten years from now is totally different from the from here right now, isn't it? Okay? And ang ating ginagawa ng ating presidente ay para umunlad ang ating bansa. We are a poor country right now. Kung i-compare tayo sa Thailand and Malaysia, they are much, much more better than Philippines. They are considered now as upper middle income country. And that's the goal and objective of the president by next year, as early as next year, and up to two thousand twenty-seven, a year before he finishes his term as president. Kaya dapat ay matuto na kayo na ang pagmumura ay hindi maganda. Ginagawa lang yan as an excuse for all the failures that he has done in the past year. And now he is eighty years old, no longer reliable, no longer credible to talk to you.
You agree? Okay, let me know. Punta lang, maglagay lang ho kayo sa inyong comment. Whatever you think, okay, is good for the country. Ha? Sila, itong mga Duterte, ay puro batikos, but walang recommendation for the country to go. And here, B B M is working on different angles of a way to, to a successful life in the future. And that is what? The economic growth, economic gain. Okay? In God we trust, never hold your peace.